Ilang beses na natin narinig 'yan, 'no? Parang ang
Mhm.
Mm.
daming, ah, ang daming naglalabas ngayon ng statement na hindi sila papahuli ng buhay.
Oh.
Parang, ah, parang parang Michael Fajatin, eh, 'pag may 'pag hinahunting ng mga kwan, eh.
'Yan, hindi tatlo lang actually, oo, hmm, hmm. <laughs> <chuckles> Wala na, da- dating
<laughs>
Ah.
buhay 'yun, oo. Oo, oo.
Oo, oo. Pero di ko na sinasa- di ko na sasabihin kung sino humahunting, pero ganyan
Oo. Oh.
Mm.
'Yan.
ganyan din ang statement ni Michael, "Di papahuli ng buhay."
Oo, 'di
Iyan.
Ano.
papahuli ng buhay. Actually ang sa'kin ng statement ko sec ano, eh, hindi aamin kahit nahuli na, parang gano'n dati.
Kaya nga <chuckles>
Yun daw mga mga statement ng kalalakihan, eh, oo.
<laughs> Hmm.
Isa rin, ah, isa rin isa rin naglabas ng ganyang statement si Digong, 'di ba?
Oh, tapos, oh, sec ano? Hmm, hmm.
Hindi daw siya
Mm, mm.
Hmm.
papahuli ng buhay sa I C C.
'Yan, dalawa.
Eto naman, hindi papahuli ng buhay sa Senate, sa House, sa D-O-J at sa F B I.
Mm. 'Yan, hmm.
Mas marami lang nga si Quiboloy na <chuckles> kung sino yung mauna 'no, ah,
'Yan, oo.
Mhm, mhm.
Mm.
pero pero ang ang sabi nga ni Ambassador Babes Romualdez, hindi naman makikialam yung F B I diyan, may sarili silang proseso at wala pa namang, ah, request for extradition 'no.
Mm. Mm. Mhm.
Bagamat inaasahan na magkakaroon yang request na 'yan.
Mhm.
Mhm.
Ikalawa, sabi ni, ah, Ambassador Babes Romualdez, baka kinakailangan muna nating tapusin yung kaso rito 'no,
Mm.
Hmm.
bago, ah, mag-progress yung extradition. Yun ang sabi ni Ambassador Babes Romualdez 'no.
Hmm. Mhm.
Kaya at this point at this point, ah, parang hindi wala namang pakialam yung F B I, ah, dito sa kaso niya sa D O J, sa Senate at saka sa House
Mhm.
Mhm.
'no.
Mm.
Pero pero ikalawa ay parang, ah, mahirap naman na nagse-set ng, ah, kondisyon yung
Hmm. Mm.
Mhm.
isang, ah, akusado, yung isang, ah, hinahanap ng, ah, ah, ating kapulisan para mag-issue ng warrant of arrest.
Mm.
Parang hindi naman pwedeng mag-set ng kondisyon yung isang pugante, 'di ba, yung <chuckles> parang parang, ah, ang hirap naman nun 'no, tapos ibibigay mo yung kondisyon, eh, paano yung mga iba?
Mm. Mm.
Kunyari magse-set ka ng precedent, eh, "O bakit si
Mm.
Mhm.
Quiboloy pinayagan niyo ganito, ganitong kondisyon," 'no. Maalala mo meron siyang seventeen conditions para humarap sa
Mm.
Oo.
Senate, 'di ba?
Yun nga, eh.
Mhm.
Mm.
Nakakatawa naman yung mga kondisyon 'no. So, kahit paiyak-iyak siya doon sa, ah, nabanggit na interview, 'di ba yung bandang dulo naiyak-iyak na siya, eh, dun sa eh, tigil na yung ganyang klaseng drama, 'di ba?
Mm, mm.